Saan ka mas threatened? Sa presence ni Ube or sa presence ni...
Sa presence mo. <laughs> Don, don, don.
You're not the one I'm asking, hello.
Ay, oh!
Nako.
Sorry po, sorry, sorry. Sorry po, sorry.
May sama ng loob ka ba sa production na to, ma?
Hindi ko alam.
Oo.
Saan po ba kayo? Taga saan kayo? Meron po ba kami nagawa sa inyo?
Ha?
Ang pamilya ko?
N B I pala.
Kakausapin ko po.
N B I
I'm from Daily Tribune.
There.
Ah, Daily Tribune.
Ah,
Ah. O, bilis, ayusin mo yung sagot mo, Sassa, ha?
Ah, ano, ano po yung tanong niyo po?
I will repeat my question.
Ay, di, ako na lang, ako na lang.
Ay, oh.
Huwag na, ako na lang. Sabi niya, saan ka daw ba natatakot?
Ah.
Sa presence namin?
Ah.
Or hindi pa niya natapos eh. Or sa presence?
Sa presence mo or sa presence ko?
Ayun.
Ayun.
Ah. So, sa totoo lang, hindi naman ako natakot talaga sa kanila. Kasi, nung pumasok ako dun sa, sabi ko nga,
I didn't say natakot. I used the word threatened.
Threatened.
tinagalog ko po. <laughs> Charot lang po. Pero yun nga, hindi ako na-threaten talaga. Hindi- Wala naman, walang, walang ano, walang energy na gano'n. Talagang, yung kaba ko parang siguro mga, ano lang, mga siguro two hours lang, ganyan. Tapos after nun wala na. Kasi, alam mo, sa set namin talagang minimentor nila ako, talagang sobrang um, caring nila sa akin, ganyan. Since wala pa masyadong experience sa production, talagang nakikita ko talaga yung, ano, yung, yung pagiging mentor nila and also yung pagiging, alam mo nang bati ka na itong mga to, talagang magagaling na talaga. Kaya alam mo yon, super observed din ako sa kanila. So, enjoy ko talaga yung ano, kaya yung sinasabi ni Sir Smokes na parang hindi kami nag-work talaga, naglalaro lang. True yun. Kasi sobrang happy ng set namin. So, I guess yung pagiging threatened, siguro mga, mga first few hours lang. Pero nung nagkachikahan na kami, talagang sobrang gumaan yung pakiramdam ko. So, ayun.
Eh, teka lang ha, tsaka, to give credit din kay Sassa Gurl, magaling siya. Magaling na magaling talaga siya. Pa, pa, nung, yung eksena namin, ang unang kinaka-worry pa nga ng director is, ah, alalayan niya si Sassa.
Thank you po.
Tapos nung, nung, in, nung umalagwa na, so, as in kapantay na ng ano, kapan, like, ang sar, ang daling bitawan ng feed, mag, ang daling mag-feed kay Sassa Gurl. Kasi, out of instinct, alam niya kung paano ipa-punchline yung feed namin sa kanya. Kaya magaling siya. Intelihente rin kasi komedyante itong si Sassa Gurl.
I think more than magaling, magaling kasi nade-develop naman ang galing. I think Sassa Gurl is gifted.
Hindi.
Or
Natural.
Aww.
gifted or cursed. <laughs>
Sinumpa, biniyaya.
Okay ba yun? Okay ba yun, sister?
Medyo both.
O, pasado ka na raw sa industry.
Oh my God, pasado na ako.
Satisfied daw. Satisfied.
May visa na ako sa Japan. Consul, may visa naman.
Magti-T N T ka rin naman doon.
Alright. You pass. Oh, you don't get a question. But